Hello! So, bababa tayo <laughs> sa, sa aming palasyo. Ito po yung tree house. So, ano? Tree house na, tree house ni ano, ni Undo Bulayog. Ito po. Baka po tayo mahulog. <laughs> Wait lang. Ito po, masyado pong ano, risky. Kaya mag-ingat baka ikay mahulog sa maling tao. Charot. Charot! Ay! So, ito po yung tree house na tinutuluyan ng mga unggoy. Yan po.
Yawan ay.
Disco ko Jimmy ron.
Zero?
Disco gani siya.
Uh, say hi to, to, to the chicken.
Lisir kig lolis kus lisir kay kinsi ang kapangihan may kinsi aw kanang bisita aw kanang.
<laughs> Hello!